Ngayong araw na raw formal na idedeklarang kandidato ng PDP Laban sa pagkapangulo ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Pero bago ito, nakipagpulong muna ang alkalde sa kanyang mga kaalyado noong weekend. Sa kanyang baluarte sa Davao City, nakipagkita si Digong sa running mate na si Senador Alan Cayetano. Dito rin niya tinuldukan ang ilang dekadang alitan nila ng pamilya Nograles. Mismong si Davao Congressman Karlo Nograles pa ang nagsabi na all out ang suporta ng kanilang pamilya kay Duterte. Hinahanda na rin daw ni Duterte ang kanyang senatorial slate at posibleng mga miyembro ng gabinete. Balak naman ni Nograles na kumbinsihin ang kanyang partido na suportahan si Duterte.
Wala nga akong cabinet. I have to craft a slate.
Meeting natin ang National Unity Party para Mayor Duterte can present its platform of government. Aside from that, syempre, at the House of Representatives, I'm willing to act as recruiter.
Itong weekend din, nilunsad ang bagong mobile game kung saan bida si Mayor Duterte. Tinatawag itong Go Duterte. Para makapuntos, kailangan lang barilin ang mga korap na politiko, magnanakaw, kidnapper at iba pang kriminal sa iba't ibang stage ng laro. Madadownload na ang laro sa Google Play.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2015.